Okay mga kabiyahero, pagkalipas po ng isang linggo nating bakasyon sa Legazpi, Albay at sa lalawigan po ng Sorsogon, eh, balik hanap buhay po tayo. So alauna 5 po ay bumaba yung eroplano ng ating mga pasahero. Dumaan po tayo sa Golden Bay Restaurant sa may Diosdado Macapagal, malapit sa MOA. Napakatagal po nila mananghali. Nakatapos po silang mananghalian ng alas 3 ng hapon at alas 3:30 po ay narating po natin itong Rizal Park Hotel. So ito po yung pwesto ng dating Army Navy Club mga kabiyahero. Ikot po tayo. Okay, nakababa na po yung ating mga pasahero at nakaparking na po tayo dito sa kanilang bus parking area dito po sa left wing nitong hotel building ng Rizal Park. So dumating po tayo dito ng alas 3:30. Chichikin po sila at mga alas 6 po ng hapon eh muli po natin silang isasakay at dadalahin po natin sila doon sa Lido de Paris sa gawi po ng Ongpin sa may Santa Cruz, Maynila para po sa kanilang dinner mga kabiyahero. So napakaganda po ng lugar na ito. Mamaya kung may pagkakataon po, kukunan natin po yung front lobby dahil napakaganda po ng pagkagawa ng building at mayroon pong isang historical marker doon dahil makasaysayan nga po ang lugar na ito mga kabiyahero. So kung dito ka po sa gawing kaliwa, nakaharap ka po sa Manila Bay mga kabiyahero. Sa pasyal po tayo dito sa may gilid ng dagat. Siguro dahil maganda yung tanawin dito sa kaliwa, baka mas mahal yung mga suite nila riyan. <laughs> Yan. Ayan po ang Manila Bay area. At kitang-kita po natin yung mga equipment na nagtatrabaho dahil sa kanila pong ginagawang reclamation project diyan po sa kahabaan po ng Manila Bay. So kung matagal-tagal po kayo bago makabalik ng Pilipinas, baka 10 to 15 years ay malaki na ho yung pagbabago dahil po sa lawak ng mga tinatambakan. Ayan, nakikita po natin dito yung Westin Philippine Plaza dati. Ayan.
So katabing-katabi lang po ito ng Quirino Grandstand sa likod ng US Embassy. Kaya pinangalanan siguro nilang Rizal Park. <laughs> Dahil napakalapit nga lang po sa Luneta, mga kabiyahero. Napakalawak din po ng kanilang parking area. Sa ngayon, medyo bakante po yung kanilang mga parking slot. Siguro mamayang hapon pa dahil Friday afternoon po ngayon. Malamang marami ang gagamit ng mga parking area na yan. So ito po yung harapan ng kanilang hotel. Subukan po nating makita yung kanilang marker para malaman po natin yung kasaysayan ng lugar na ito, mga kabiyahero. So yung pong tatak ng Army Navy Club ay naiwan. Although sabi po ni Kuya Guard, eh, halos na bago 100%. Eh pinanatili po nila yung old design, mga kabiyahero. So titingnan po natin kung makukuha po natin yung makukuha natin ng picture yung kanilang historical marker. Total yung pasahero po natin alas 6 pa po bababa. Okay, lapit po tayo. Nagpaalam po tayo sa guard at pwede naman daw pong makuna ng picture yung historical marker para kompleto recados, kompleto detalye po <laughs> yung ating content sa araw na ito, mga kabiyahero. Ito po yung tala ng kasaysayan ng building po na ito bago po ito maging ganap na isang Rizal Park Hotel, mga kabiyahero. Gusaling Army and Navy Club, dinisenyo ni William A. Parsons bilang bahagi ng balangkas ni Daniel Burnham para sa lungsod ng Maynila. Pinasinayaan noong 19 of April 1911, nagsilbing clubhouse ng Samahang Panghukbong Katihan at Pandagat ng Maynila, yung Army and Navy Club nga po. Mula 1911 hanggang 1942 at 1946 hanggang 1980. Matindi itong napinsala noong labanan sa Maynila noong 1945. Muling isinaayos sa pagtutulungan ng US Army Engineering Corps at US Navy Construction Battalion, yung tinatawag pong Seabees. Noong taong 1945 daw po ito nangyari. Ipinahayag ng pambansang palatandaang makasaysayan noong 26 ng Abril 1991. Muling isinaayos noong 2014 at 2017. Pinasinayaan bilang Rizal Park Hotel ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte Noong Hulyo 26, 2017.